Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-usapan natin ngayon itong si Dwight Howard at saka yung request niya sa PBA, mga bay, ano, na i-reconsider nga yung height limit. Kasi nga itong si Dwight Howard, mga bay, eh, nagpahayag nga siya ng intensyon na gusto niyang maglaro sa PBA. Okay? Ayon nga sa kanya, eh, humingi nga siya ng konsiderasyon sa mga PBA governors at chairman na i-reconsider yung height limit para makapasok at makapaglaro nga itong si Dwight Howard. Kasi ngayon ang pinakamataas na limit sa PBA is I think nasa 6'9", and itong si Dwight Howard is nasa 6'10". So hindi nga siya pasok sa height limit ng PBA imports. And kung sakasakali mga i-reconsider ng PBA yung height limit at makapaglaro nga itong si Dwight Howard, eh malamang malaki din yung kailangan ng team na kukuha kay Dwight Howard na pambayad sa kanya. Okay? Kasi malaki-laki yung talent fee or salary nitong si Dwight Howard, mga bay, no, kung sakasakaling maglalaro ito sa PBA. And I think kaya naman ng mga PBA teams, yung mga malalaking PBA teams, SMC, MVP, yung salary nitong si Dwight Howard, mga bay. And hindi lang dyan sa salary ni Dwight Howard, mga bay, no, dahil malaking impact yung mabibigay ng paglalaro ni Dwight Howard sa PBA, mga bay, dahil siguradong mabubuhay muli yung PBA, mga bay, no, kung sakaling maglaro itong si Dwight Howard sa PBA. And syempre magbe-benefit din yung PBA rito kung sakaling payagan nilang maglaro itong si Dwight Howard sa PBA and i-reconsider yung height limit. Okay? So siguradong maraming mga fans ang mahatak dito si Dwight Howard, mga bay, once na maglaro nga siya dito sa PBA. And mabubuhay yung PBA ulit. Syempre kikita sila ulit. Yan naman yung gusto ng PBA. And syempre babalik yung mga fans. Although panandalian lang yan, siguradong babalik yung mga fans habang naglalaro si Dwight. Pero pag wala na si Dwight sa PBA, eh siguradong babalik sa dati yung PBA. And goods na rin yun para sa PBA na makahakot sila and makakita sila ng malaki and magamit nila si Dwight Howard habang willing pa siya maglaro sa PBA, mga bayan, no? So dapat talagang i-reconsider ng PBA yung hiling nitong si Dwight Howard, lalo pat gusto niyang maglaro sa PBA dahil nga alam niya na yung mga Pinoy yung number one basketball fans sa buong mundo. So yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.